Hello mga ka-L K, mga B. Maayong adlaw ninyong tanan dinha mga B. Kay nakakuha man tag isa ka bulig nga saging diri ang dapita, naa tay lutuon karong hapuna. Sa isa ka bulig nga saging giihap ni Mister ni tagsa-tagsa. Niabot siya og two hundred fourteen ka buok. Buyag kaayo, di ba? Dili na mi mopalit og saging para sa among recipe karong hapuna. Pagkahuman ni Mister Plaster ani mga saging gaina, nagkuha na lang dayon mig isa ka sipi. Kay among sulayan tong na trending na banana fries ug lami ba gyud siya bisan hilaw pa, char. Na-excited ko ato pagkakita nga pwede dahil mahimo ning saging nga hilaw og fries. Masubukan nga, char. Ay walay pagduha-duha, magluto ta karon insigida dayon, char. Kay nagsabot naman mi daan ni Mister sa wala pagituba ning saging nga magluto gyud mi atong banana fries og naa na may saging, char. Og siya lang gyud ang moluto kay para ganahan ko ba, char. <laughs> Kay gaina ra man siya pumanit anang saging diri ang hilaw ug medyo pilit gyud kaayo sa kamot, mao nang nanawag siya back up. Dali ra man gyud pud magpanit anang saging pero daghan-daghan man siya magpatabang ta. Unya kay naa man mi tulo ka dalaga diri atong paapilon og panit sa saging kay para mahuman ta dayon. O di ba mapadali na gyud ang trabaho ni Mister diri ah, kay naa na siya kauban magpanit aning saging nga tago kaayo. Uy, nalingaw na gyud si Mister diri ah, kay kadugayan nakahuna-huna na gyud siya magdulag pingpong. <laughs> Kay nahuman naman tagpanit sa saging, so diri ana punta sa pag-slice aning mga saging kay para modaghan ni atong fries diri ano, para tanan makakaon o makatilaw aning lutuon namo karon, char. Mga pila ka adlaw ani mahinog na gyud ning mga saging diri ah, kay ana man siya hinog sa punuan, guwang na gyud kaayo ni. Timing kaayo kay dagko og tag-as gyud siya pang, pang fries gyud ba. Og grabe kayo ni si Mister, gitarong gyud niya pag-slice ning saging diri ah. Seryoso na kaayo, char. <laughs> Ayaw ko balaka kay lami lagi na imong lutuon. Huy. <laughs> Samtang gahiwa pa si Mister diri ah, naa poy isa ka monkey diri ah, char. <laughs> Isa ka monkey ganahan kayo mukaon og hinog nga saging nga ingon ani. Pero bitaw sa tinuod lang lami baya pud magkaon ana basta naay nahinog no. Naa na pud tay pang banana cue ani mahapon mga bi. Kay hapit naman si Mister mahuman sa iyang gibuhat. Andam na lang pud mi diri og kaha para iyang lutuan. O di ba abtik kaayo, ready na daan para dire-diretso na ning pagluto ni Mister diri ah. Pagkatak-ang sa kaha, magpainit dayon tag mantika, medyo daghan-daghan para pinalutaw ba. Para mailhan nato og init na ba ning mantika gibutangan ni Mister og isa.
Pero wala man ni pite, so dili pa gyud siya init. Maghuwat-huwat pa tag pila ka minuto ani.
Kay niinit naman ni atong mantika diri ah, gibutangan nagdaghan ni Mister diri ah, aron makaluto na gyud mi. Ato lang ni siyang lutoon hangtod bitaw mahimo siyang golden brown ang color. Dili lang nato siya paguron aron dili pud pait kaunon. Okay lang na tayo ang mapagod basta magpahinga lang, char. To ana si Mister gisulob na niya tong sudlanan sa among fries. Nakalimot siguro siya ana, char. <laughs> Kay naluto naman ni among unang takang ato ang ibutang dito sa sudlanan. Mainit-init pa gyud kaayo ni siya. Naa na may mga waiting customers diri ah. Magpila gyud ni sila diri ah, kay amo silang pabayaran og tag singko ang takos. <laughs> Syempre ay ha nato ibalhin sa sudlanan ning naluto nga fries. Ato sang ilunod daan ang uban kay para dili pud masayang ang kalayo diri ah. Kani among gipili nga gisudlan sa fries kay diri na mo timplahan og cheese. Kay medyo lam, di ba? Og naitaklob. Mao dai na siya ang butangan sa among butong og maglamaw may. Mao nang pasensyahin na ninyo og diri na mo gibutang. Kay mao ra man ang naa diri ang available nga medyo lam. Mao nang diri na lang pud nato timplahan ning atong banana fries nga giluto. Kay nakaluto naman ta ato nang timplahan ning ato ang recipe diri ah. Abi na kung unsa gikuot ni Mister diha. Uy, naa man dai siya gitaguan nga cheese diha, baka naman. Char.
Pero bitaw ay gigawas naman ni Mister ni isa ka sangkap na atong ibutang diri sa atong fries kay mao nay pinaka-importante char. Mao nang sugdan na nato atong pagtimpla ani. Og syempre pagkabutang nato sa cheese diri ah, ato na dayong takluban aron ma-shake dayon.
Ayoko ni.
Ayun, good.
Sani ba daay nilahi man noon ang ni-shake. <laughs> May mga gantong moment talaga kami ni Mister.
Uy.
Nakikengkoy kung paminsan. <laughs> Wala ka bantay si Mister nga luag man daay taklob ani, gituwad-tuwad pa niya nangayabon noon ang cheese. Pero magpadayon lang gihapon ta sa pag-shake kay naa naman na, di naman nato na mabalik char. Ang importante ana na-coat naman pud daan.
Syempre.
Pero pagkahuman natong butang sa cheese, dili man na mawala ang tilaw sa atong giluto.
Pag
Pagkahuman dayon diri na ta sa atong final step. Pagbalhin sa atong banana fries sa sudlanan og pagkaon ani char. Amo na gyud ning matilawan og unsay lasa aning banana fries. Kung lami ba gyud siya, perfect kayo sa kataas. So ana, mao na ni siya among pinakaunang customer si Kuya Luke. Ikaduha dayon si ate. Di ba? Nag-atang na gyud ni sila daan diri ah. <laughs> Paminaw nako mas lami pa ni siya sa atong ginapalit nga french fries diha sa gawas.
Char.
Syempre, dili sa mawala ang tikiman session din ha, char. <laughs> Nahong ni Mister. <laughs>
Ama, what is siya fries ma?
Kondoy.
Mm, lami kaayo.
Eh? Hmm. Sarap.
Lami gyud dayon. Banana fries. Lami? Mm. Lami gyud siya. Mura lang gyud siya french fries B. Mm.
Lami pa eh.
Mas lami pa siya sa french fries gyud.
Ah, kulbahan Jollibee ani.
Patay. Lami.
Lami gid kay siya mga bi. So kung naa may saging din ha ah, mga ingon ani hilaw, try sab ninyo ni nga recipe kay lami gid kay siya, way char.
It
Kay nahurot naman tong una nga naluto ni Mister, nagpadayon gyapon siya luto hangtod sa mahuman. So hanggang dito na lang po muna tayo mga bi. Maraming maraming salamat sa mutan-aw ug mo-share ani nga video. God bless po sa ating lahat. Bye.